May kasabihang Pilipino, ang nabubuhay sa patalim, sa patalim din namamatay. Mula dito ay naging palasak sa mga pelikulang Pilipino ang kasabihang ang nabubuhay sa baril ay sa baril din namamatay. Ang kasabihang ito ay tila pumaimbulog na rin sa larangan ng boxing. Patalim, baril, suntok, pawang karahasan. Ang naunang dalawa ay seryosong usapin at pansarili, ngunit ang ikatlo ay seryoso rin ngunit ginawang sport. Marami ang Pilipinong boksingero ang namatay sa boxing. Ang huli rito ay ang pagkamatay ng wala pang talong si Carlo Maquinto na may win-loss-draw record na 8-0-1 sa laban nila ni na Mark Joseph Costa sa paboxing para sa pagdiriwang ng ika-50 pounding anniversary ng Caloocan. Sa nakaraang 20 taon, namatay sa boxing sa sariling bansa ang mga Pilipinong boksingerong sina Maki Silvano, Roger Espinele, Eugene Barutag, Mateo Baring, Eman Juarez, Ferdy Gimay at Maruel Zayas. May 29, 1993, namatay si Silvano matapos matalo kay Ernie Alesna sa Cebu para sa lightweight title. Namatay naman si Gimay nang matalo kay Robert Gadian sa Zamboanga del Sur noong 2003. Dalawang Pilipinong boksingero naman ang namatay sa ibang bansa. Noong 1982, namatay si Andy Balaba ilang araw matapos siyang ma-knockout ni Hitsup Chin ng Korea sa labang ginanap sa Changchun Gymnasium sa Seoul, South Korea. Namatay naman noong 2007 sa World Boxing Council Youth Flyweight Champion Lito Cisnorio matapos ma-knockout ni Chatchai Sasakul ng Thailand sa lungsod Samat, Parakan, Thailand. Sa ibang bansa namatay ang Cuban welterweight boxer na si Benny Kid Paret ilang araw matapos ma-knockout ni Emil Griffith. Namatay din ang US fighter na si Debbie Moore matapos matalo kay Ultiminio Sugar Ramos ng Dominican Republic sa kanilang World Featherweight Championship match noong March 21, 1963. Na-knockout ni Ray Bombo Mancini sa round 14 ang Koreanong si Dokko Kim sa kanilang WBA World Lightweight Championship bout sa Caesar Palace noong November 13, 1982. Namatay si Kim 4 na araw matapos ang laban dahil dito'y nagkaroon ng malawakang pagbabago sa boxing. Binawasan ang rounds ng mga world title fights mula sa 15 rounds ay ginawang 12 rounds. Ipinatupad ito ng World Boxing Council o WBC na sinundan naman ng WBA at IBF. At ang matindi pa rito, Nagpunta ang ina ni Kim sa Las Vegas bago tanggalin ang life support system ng anak. Pagkalipas ng 3 buwan, nagpatiwakal ang ina ng nasabing boksingero nang uminom ito ng isang bote ng pestisidyo. Ang referee naman ng kanilang laban, si Richard Green, ay nagpatiwakal din noong July 1, 1983. Ayon kay Ron Galarpe ng PhilBoxing.com, ang American source show a global number of fatalities in the squared arena. From year 1900 to current year, there were 1,141 ring deaths. Out of this number, 29 were Filipinos. The Philippines is sadly ranked number 7 of having the most number of casualties in the ring. Not surprisingly, America tops the list at 590. Then came England, Australia, Japan, Mexico, South Africa, then the Philippines. There are 11 more countries ranked below our country. Dahil sa mga pangyayaring ito ay minungkahi ni Representative na ngayon ay Senador Manny Pacquiao, World Boxing Champion sa 8 dibisyon sa Games and Amusement Board o GAB, na magkasa ng mas magandang patakaran upang matiyak ang kaligtasan ng kanyang mga kapwa boksingero. Iminungkahi niya sa GAB na dapat magkaroon ng 2 buwang pahinga ang boksingero bago ito lumabang muli. Ani Pacquiao, "When I started fighting, I used to fight twice a month, and now I realize that it is not advisable, especially if the fight went the distance. So a fighter should fight every other 2 months or 3 months if he suffers a knockdown." Nag-file naman ng panukalang batas House Bill 5799 si Representative Lani Mercado Revilla, 2nd District, Cavite, na nag-aatas na magsumite ang mga boksingero ng medical clearance kada 6 na buwan at insurance coverage ng lahat ng professional boxer bilang rekisitos bago ang laban. Saklaw sa medical clearance ang mga resulta ng CT scan, X-ray, ECG, drug test, HIV test at eye refraction. Ang hindi pagsusumite nito sa GAB ay magiging batayan upang di isyuhan ng lisensya ang isang professional boxer. Kahit papano, mas mabuti pa ang boksingero bilang sport sa Olympics pagkat protektado ang boksingero sa kanilang headgear, kamiseta at mas malaking glove. Ngunit iba sa professional, lantad ang buong mukha at katawan. Halos lahat ng boksingero galing sa uring manggagawa, mga anak ng magsasaka, mula sa uring nagpapatulo ng pawis. Ang kanilang promoter at manager naman ay pawang galing sa naghaharing uri. Milyones ang panalo ng bawat boksingero sa bawat labanan.
Kaya maraming galing sa maralitang pamilya ang sumasali, nagbabaka sakaling manalo at maging milyonaryo, tulad ng karanasan ni Manny Pacquiao. Ang mga boksingerong ito'y nagiging taga-endorso na rin ng mga produkto ng kapitalista pag sila'y nakilala. Ang kasiyahan ng mga hari noong panahon ng mga gladyador noong imperyo ng Roma ay kasiyahan naman ng mga kapitalista ngayon na kumikita ng limpak-limpak na tubo sa bawat kampyonatong labanan. Di lang sa perang mula sa kani-kanilang manager kundi mula sa promoter at kita sa HBO. Marahas man ang larong ito, naging daan ang boxing upang makaahon sa kahirapan ang maraming dating mahihirap. Naging daan ito upang pasayahin ang mga tao, pagkaisahin ang bansa at pansamantalang makalimutan ang problema. Kaya binibigyang parangal ang mga boksingerong nananalo matapos makipagbasaga ng mukha. Kaya kung mahirap mapatigil ang sport na boxing, ang mas mabuting paraan ay tiyakin ang kaligtasan ng mga boksingero laban sa maagang pagkamatay.